Kumakalat ngayon sa social media ang kwento sa umano'y taong nag-iikot sa mga barangay na nagbibigay ng milktea at shawarma sa mga bata na iniuugnay sa pagkasawi ng isang lola dahil sa hinihinalang food poisoning. Pinuntahan ng team ng TV48 ang mismong lamay ng 68 anyos na si Ofelia Dupitas sa Barangay Palestina, San Jose City upang alamin ang katotohanan sa likod nito. At doon ay inihayag ng kanyang pamilya na binawian ito ng buhay dahil sa pagsusuka pagkainom ng milktea. Base sa salaysay ng 33 anyos na si Nora, hindi tunay na pangalan, na pamangkin ni Lola Ofelia, bandang alas 3:30 ng hapon noong January 22, pagkauwi ng kanyang grade 1 na anak mula sa eskwelahan, ay kumatok sa gate ng kanilang bahay sa Barangay Bagong Sikat, Mun̈oz ang kaklase nito at iniabot ang dalawang milktea at dalawang shawarma para sa kanyang ina na galing daw sa kanyang lolo na nasa Barangay Bantug ng naturang lungsod.
Nung sinabi ko sa tita ko na wag na niyang inumin, baka kako may ano pa kako yan, sabi ko pa nga po, pumunta siya sa likod ng bahay, dinukot niya po yung lalamunan niya. Siya po ang nagpasuka sa sarili niya, tapos po na ganyan, "Oh, ano kako nararamdaman mo ay?" Para daw pong ano, parang yun nga, parang pangalan nito, parang inaano daw po yung sikmura niya, gano'n. Tapos po na ganyan, maya-maya bumalik na naman siya. Mga ilang beses po siyang ano, eh, pero yun po, hindi na siya yung hindi na niya pinapasuka yung sarili niya, siya nasukang sumusuka po talaga.
Nakasipsip ng milktea ang dalawang batang babae at dalawa pang lalaking magpinsan, habang ang isang milktea naman ay halos kinalahati ni Lola Ofelia na tiyahin ni Nora na dumalaw lang doon.
Kasi nung time din na kasi na yun, nanggaling siya sa labas, bumili siya ng sigarilyo, tapos pagbalik niya, sabi niya, "Oh, eka may merienda tayo," sabi niya ganyan. Tapos yung milktea na para sa'kin, kinuha niya. Tapos pumunta siya dun sa may ilalim nung sa may lumang bahay kasi namin, may duyan kasi dun. Nung pagkakuha niya na yun, iniinom niya yun habang naninigarilyo siya. Yung bata na nagbigay sa anak ko, yung classmate niya, eh, nandun pa po sa may gate, sumisilip-silip. Nung sinabi ko sa anak ko na wag na niyang inumin, siguro parang hiningi po nung isang bata. De, binigay naman po nung anak ko, yun. Kaya yung isang bata po, napunta sa kanya yung isa. Sabihin mo nga kako Migay sa classmate mo, wag mo na nga kakong inumin. Yun pala po, nung that time na yun, may dalawang bata na rin siyang napainom. Eh, yun po ang nangyari.
Nang tanungin umano ni Nora sa lolo ng kanyang anak kung ipinadala nga nito ang milktea at shawarma, ay itinanggi nito na nagpadala siya ng merienda sa kanila. Kaya agad na inawat ni Nora ang mga ito sa pag-ubos sa milktea, samantala ni hindi naman nila tinikman ang shawarma.
Nung sinabi ko sa tita ko na wag na niyang inumin, Baka kako may ano pa kako yan, sabi ko pa nga, pumunta siya sa likod ng bahay, dinukot niya po yung lalamunan niya. Siya po ang nagpasuka sa sarili niya, tapos po na ganyan, "Oh, ano kako nararamdaman mo ay?" Para daw pong ano, parang yun nga, parang pangalan nito, parang inaano daw po yung sikmura niya, gano'n. Tapos po na ganyan, maya-maya bumalik na naman siya. Mga ilang beses po siyang ano, eh, pero yun po, hindi na niya pinapasuka yung sarili niya, siya nasukang sumusuka po talaga.
Makalipas ang ilang sandali ay sumuka na anya ang kanyang anak, ngunit mabilis ding nahimasmasan. Ngunit si Lola Ofelia ay itinakbo na sa ospital ng Lungsod Agham ng Mun̈oz nang magpatuloy ang pagsusuka nito. Pagdating sa ospital ay nadatnan din nila doon ang magpinsang estudyante na nakainom din ng milktea. Nakahingi kami ng kopya ng kuha ng CCTV sa boarding house kalapit ng bahay nila Nora kung saan kita ang pagdaan ng isang itim na motor sakay ang isang lalaking nakasuot ng itim na helmet na tugma sa deskripsyon ng batang inabutan nito ng milktea at shawarma. Panandaliang huminto ito sa gilid at makalipas ang 5 minuto ay bumalik ito at makikita na may bitbit na itong kulay dilaw na plastic na pinaglagyan ng ibinigay nitong milktea at shawarma. Ayon kay Police Corporal Benny David ng Science City of Mun̈oz Police Station, under investigation pa ang kaso. Hindi pa rin kumpirmado kung nalason nga ba si Lola Ofelia dahil sa ininom na milktea dahil hanggang sa isinusulat ang balitang ito ay hinihintay pa ang kanyang death certificate mula sa PJG Hospital kung saan siya inilipat.
Yung case po natin is under investigation pa. Kahit papaano meron naman tayong sinusundan na kita dun sa isang CCTV sa isang apartment. Para siyang isang Bajaj motorcycle na balot na balot yung one eh. Tinitingnan namin yung mga possible na dinaanan niya, tapos yung mga pinagbilan niya ng milktea. Possible yung sa milktea na bili niya dito sa may Wagwag. Kasi doon sa isang tindahan meron doon na <clears throat> nagmamatch na sa straw na siya lang yung nagbebenta ng milktea na may ganong color yung straw. Doon sa may ginamit na yung binigay na milktea doon sa namatay, kulay pink kasi.
Pinabulaanan naman ni Police Staff Sergeant Maribeth Abad, Community Affairs and Development PNCO, ang kumakalat na balita na mayroong nagpapamigay ng milktea at shawarma sa mga barangay at nagpaalala sa publiko na patuloy na mag-ingat at huwag makipag-usap o makipag-ugnayan sa mga estranghero.
Regarding po sa insidenteng ito, gusto lang po namin bigyan diin na May mga kumakalat po kasi sa GC ng mga magulang na may nagbibigay daw po ng milk tea sa mga bata. So gusto lang po namin bigyan diin na ang insidenteng ito ay meron po siyang partikular na tao lang na dapat bigyan. At hindi po naglalayon to sa mga estudyante. Nagkataon lang po na nadamay yung mga estudyante na nakainom. So para po maiwasan po natin, kaakibat po nito, nagpapaalala po ang Science City of Muñoz Police Station sa mga magulang po at maging po sa ating pong mga mag-aaral na huwag po tayong tatanggap ng kahit na anuman po sa hindi po natin kakilala at maging po makipag-ugnayan o makipag-usap po sa mga estranghero.
Kasama si Jeremy Ramos, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.